Uy, Jay! Saan ka ga? Kasama mo yan. Mi- Mika?
Hep, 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 hep! Diyan ka lang. Hanggang ten feet away ka lang sa kanya. Atras pa! Atras pa! Dun pa! Dun pa! Isa pa! Ya, isa pa! Umatras ka pa! Oh, diyan ka lang ha. Upo ka na dito.
Ah, ano nangyari? Uy, ano nangyari?
Habang kwento eh. Basta dito muna siya. Tingin.
Aray!
Ay!
Jay, dahan-dahan naman. Masasaktan si Mika, oh!
Kay, lakas mo pa! Hindi ako nabibingi.
Dahan-dahan ka lang.
Tanga, diyan ka lang.
Jay, ako na. Ang dami mo nang itulong sa akin eh.
Ano meron?
Hayaan mo, hayaan mo sila, hayaan mo sila.
What is she doing here?
Kailangan ko siya ilayo sa Section D.
Kaya dito mo dinala?
Ganun na nga.
Kiefer, dito muna siya, oh. Sige na, please, please.
Paano kung tayo yung pag-initan ng section D?
Eh, di harapin ko si...
No! She can't stay here.
Okay ka lang? Hindi ko pwedeng hayaan si Mika sa Section D.
Hindi tayo pwede makialam sa gulo nila.
Ayaw mo mangialam sa gulo nila pero sa away ko nakikisali ka.
Iba yon. Iba siya. Iba ka.
Hindi iba yon. Away ko yun sa D. Pero dumating ka para tulungan ako. Bakit di mo magawa para kay Mika?
I'm only gonna say this once, so get this in your head. If it's not you, then I don't care.
Sa nakaraan.